Aries, kung gagawa ka ng pagbibiyahe ngayong araw, ang dapat na may gayak mong mabuti ang lahat ng mga dadalin, para hindi ka makagawa ng kalungkutan, at para maiwasan mo ang bad energy kung may makakalimutan ka, at maging maingat sa paggawa ng desisyon kagad, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Taurus, dapat na iyong panatiliin ang mahabang pasensya para wala kang masabi na kakaiba sa mga kausap mo ngayong araw, at kung gagawa ka ng usapan ay mag-ingat ka naman sa pagsang-ayon kagad, dahil baka pera mo ang mawala ng hindi mo inaasahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang maging mabait dahil may kayang gumawa na may lalapit sa iyo para humingi ng tulong, na pera lang talaga ang lapit sa iyo at wala kang pag-asa. Makasingil ng maayos, at huwag ka muna magpakabusog sa gabi para sa iyong kalusugan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, mas mag-ingat ka sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay ngayong araw para sa iyong kalusugan, at kung nasa lansangan ay dapat naman na laging mas maging maingat sa sa paglalakad, para ang kalusugan ay iyong maalagaan ng maayos, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, huwag ka muna makiayon sa mga usapan na may kinalaman sa pera ngayong araw para makaiwas ka sa paglalabas ng hindi mo inaasahan, at baka hindi na maibabalik ang iyong pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Virgo, dapat kang maging wise sa gagawin mo ngayong araw, lalo na kung nasa trabaho ka para ang iyong kaalaman ay hindi makuha ng mga kasama sa trabaho, at umiwas ka sa usapang may kinalaman sa ibang pera kung nasa trabaho, para makaiwas ka sa mga tao na mapagsamantala, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Libra, kung maiiwasan na bumiyahe sa mga lugar na hindi pa mapupuntahan ngayong araw ang gawin, para makaiwas ka sa makukuhang paghina ng kalusugan at swerte, at iwasan mo rin ang magalit ngayong araw, dahil magdadala sa iyo ng ikakahina ng pagkita ng pera, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maingat ka sa mga pagkain ngayong araw, iwasan ang mga pagkain na hindi talagang nakakain ng madalas ngayong araw, dahil ang kalusugan ay dapat na maalagaan mo nang makaiwas ka sa biglaang karamdaman at gastos, at maging alerto ka sa mga maiinit na bagay, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging maingat ka sa paggawa ng desisyon ngayong araw, lalo pa isang desisyon sa mga kakilala na ibang tao naman sa iyo para hindi ka magkaproblema sa pera o sa relasyon, at huwag basta magsasalita sa mga kapatid ng may kataasan ang boses, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging maingat ka sa malalaking tubig ngayong araw, para ang kalusugan ay mapanatiling mong malakas ang katawan, at umiwas ka sa alak lalo sa gabi lalo kung may kasamang kaibigan, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, dapat ay may katigasan ang damdamin mo ngayong araw, huwag kang basta papayag kagad sa kagustuhan ng ibang makakausap, oras na mapapayag ka, ay pera mo ang pwedeng mawawala, at huwag ka muna masyadong palakibo sa mga kasama sa hanap buhay ngayong araw, nang makaiwas ka sa bigla ang ikaw ang matatalo, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Pisces, maging mas maunawain ka muna ngayong araw para hindi ka magalit, dahil kung magagalit ay pwedeng mawala ng swerte, o mapahina ang iyong kalusugan, at huwag masyadong maawain ngayong araw, baka pamamaraan mo ang makuha sa iyo sa trabaho, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.